Wow, duwa ka bilog. <laughs> Ay, no!
Oh no!
Wow, duwa ka bilog. <laughs> Ay, nahulog ang isang dako. Ay! Sayang mga master, nahulog yung isang malaki. <laughs> Ay, naku, may buhay abi si Renzoy. Bahol kung tasoy ay. Kita ko.
Haa.
First catch of the day mga master. Cigar fish. Ito. Good size na to. Lulok niya talaga. Ah. Lulok niya talaga yung ano. Ah, okay. Pero yung pamain natin, ubos. Off na sa'yo, off na.
Oh.
Eh, on. Kita ko?
Oo.
Second catch mga master, pareho pa rin. Cigar. Ito talaga na mga isda na to ay malakas to pag sa pamain na parang bulati sa dagat ba. Yung kayang sasing. Lulok na lulok ko. Makakuha tayo nitong 10 ganito, okay na. Dalawa na.
Pa-stop ko lang.
Oo. Wow, duwa ka bilog. <laughs> Ay, nahulog ang isang dako. Ay! Sayang mga master, nahulog yung isang malaki. <laughs> Ay, naku, may buhay abi si Renzoy. Bahol kung tasoy ay.
Dalam malam magulat.
Sayang. Dalawa sana mga master, tatanggal yung isa.
<laughs>
Ay, ako, kaya pala mabigat. Natanggal yung isa mga master. Kuha natin mga master ay snapper.
Ano yung tawag pa? Paano yung tawag pa?
Snapper. Whew! Dalawa mga master, sabay sila ng hook. Yung isa, natanggal. Sayang, malaki pa naman. <laughs> Apat na sana huli natin, natanggal yung isa. Sayang mga master. Laki ng isa. Natanggal.
Pa?
At least mo, dakop mo man lang karon.
Pa? Doon ka ba na mag-isda sa Dimol? <laughs> Damo to isda. Doon kami nagkuha dati. Damo oy. Di ba, Renz?
O, gid shoot lang to.
Hmm?
Sayang mga master yung isang piraso. Laki nun. Paubos na yung pain natin, no? Kung nahuli sana natin yun, laki yun.
Init.
Tatapon tayo ulit, baka mahuli yun. Laki nun, master. Sabay sila dalawa na gano. Nag-hook.
Pa, maganda maligo pa.
Yun lang isa nahulog.
Maganda maligo.
Sayang yun, no?
Maganda maligo, Renz. Blue-blue ang tubig.
Okay. Tara natin to ulit.
Kita mo ra no, blue blue ra nay.
Halika mo dyan.
Oo. Ka-blue.
Buhay si Renzo yung tawa. Makultunta pa siya ay.
Sorry lang, no, galit ko.
<coughs> Dapat butang ko sunscreen.
Grabe ka init.
Kami dyan maglumpat eh.
Sana makuha natin yun ulit.
At ito na nga mga master yung pangatlo o pang-apat na tapo natin. So far po yung kumakagat po ay yung maliliit na mga isda. Paminsan-minsan po ay kumakagat din po yung malalaki. Namimit po tayo ngayon dahil sa linaw ng tubig. Pag malinaw yung tubig kasi yan yung aktibo yung mga isda sa pagkagat o kaya pangain. Yung gamit pala dito natin na pain ay hindi po lure. Ito po yung tinatawag natin na sasing o kaya yung parang bulate sa dagat na kinukuha namin. Yan po, maliit po yung ano, yung kumakagat.
Ubos na yung pain natin. Ubos na. Nangiya. Inubos nila. Ay, saan wala na tayong pain?
Kuha naman lang tayo sa dagat.
Ah.
Pa? Hindi kaya mag-go lang tayo ng bangka tapos doon tayo.
Tatlo ko.
<laughs>
Bahol tani to suyay. Buhay ka ba eh?
Tilapia bang bito?
Ba? Paano magdakop ng tilapia?
Alangan, munit ka lang.
Crawfish. Lobster.
Alangan, patso mo lang gamit ng baril.
Paano pag may tao sa ilalim?
Langoy ka, tapos patso ng baril.
Parang patyo ng baril.
Ang baril ba na ginagamit sa ato, be? Ato.
Saan? Kapang ka? Lubot-lubot pa lang.
Pa.
Ah, wala ka na pa. Taris mo to.
Wala ka ba?
At ito na naman po ay maliit na rin po yung kumakagat ulit.
Oh.
Yung dalawang bata ay nag-uusap, ewan ko kung ano yung pinag-uusapan nila dyan.
Ay, talaga.
So far po ay maliit pa rin po yung kumakagat. Ayan po. Yan. Maliit po yung kumakagat dyan.
Ang sandali lang eh.
At kung maliit po naman, akala mo kasi malakas yung hatak niya.
Ta?
Pero maliit lang po yan.
Grabe ka init.
Cast tayo ulit mga master kasi nandyan ba naman yung pain natin? Cast tayo ulit. Ayan, cast tayo ulit. Sana po makakuha na tayo ulit ng malalaki dito, no? So far po kasi maliliit na yung kumakagat. Oras nga pala natin dito na nag-fishing tayo is 10 to 11 yata ako dito na nag-fishing. So mainit na. Dito lang kasi na time na mataas yung tubig at high tide siya, kaya maganda mag-fishing pag high tide. Pag low tide po kasi dito sa spot ko, talaga po ang babaw. Mababaw po. Pag high tide naman po, sobrang taas naman po. Bali, yung location ko nga pala dito is sa Tambisaan, Boracay. Yung harap nyo yan na isla, yan po yung Caticlan o yung mainland Malay. Ayan po. Sa nagsasabi na bawal mag-fishing sa Boracay, hindi po bawal mag-fishing sa Boracay. Basta po ay hindi po sa mismong beachfront kung saan maraming tao na pag mag-fishing ka ay may matamaan. So, ayan.
Ubos ulit yung pain natin mga master, kaya dagdag ulit tayo. Yung pain natin dito ay malapit nang maubos. At pag naubos ito, uwi na tayo. At least meron tayong kuha kahit papano. Gagawin natin tong pangprito o kaya pang paksiw. Cast tayo ulit mga master pagkatapos maglagay ng pain. Yung ginagamit ko pala dito is dalawang hook na maliit, yung number 4. Number 4 na hook yung ginamit ko dito para maliit at mabilis lang malulok ng isda.
Alright, so on the other side, that is Crocodile Island. Look at my hand. So the shape of the island is long like crocodile. Not only the shape. Come here. Come here. Yeah. Alright, get ready everybody. So, the bird, the large bird, the small bird.
Pa-picture ko rin pa.
Yung setup pala natin dito na rod ay Tokushima na ultralight at Daiwa Reel na 1000 series. At yung leader line na ginamit natin dito is 14 pounds or 6.5 kilos yung leader line na ginamit natin dito. At 5 grams na pabigat para doon bumaba yung ating hook. At saka dalawang hook na number 4 yung ginamit natin dito. Ito po yung setup natin dito na ginagamit ngayon pamingwit.
Lade, butang ito gani. Para hindi ba wala maghulog. Diyan naman. Nani? Sports food, wala nang meron mo ba sa sports food?
Wala din ng taon. Ito.
Hello.
Tubig sa balay.
Ulit dun. Lero ka? Best. Ha? Why?
Wait lang ah.
Wala ro ka? Di pa?
Ato lang eh.
Ha?
Yan ka to.
Sige.
Damo dyan ayam ha.
Dani, pati ko dyan, dala ko tubig. Daha. Pa, naka-video ron pa.
Hmm?
Naka-video.
Video ron?
Ah.
Ayaw ba hulo?
Nakatulong ka pa?
Sure ka naka-video? Ha?
Na?
Ka-video?
Oo.
Kaluping mga master.
Kaina pa?
Kay na pa?
Oo.
Oh, balde. Kaluping. Liit lang. Pero pwede na to pang paksiw. So ayun mga master, naubos na yung pamain natin at may nahuli tayong 4 na piraso. Yung isang pinakamalaki na nahuli natin kanina ay nakawala pa, sayang yon. Ito yung mga huli natin mga master. Yan.
Aw!
Ayan yung nakuha natin mga master. Dito sa spot natin.
Baboy, ako yung parrot fish nga ya.
Oh. Dito sa spot natin. So marami pa sanang mga isda ngayon kasi kalmado yung dagat. At yun lang. Wala na. Wala na tayong pamain. Mangunguha tayo ulit. Bali ito yung kuha natin. Yan. Dalawang kaluping at saka dalawang sigar. Dadagdag natin dun sa nakuha natin kahapon. So ayan. At kami ay uuwi na, ubos yung pamain natin. Okay mga master, God bless.